Pag ito na-shoot ka, manlilibre si Kuya ng halo-halo.
May tinda ba dito ang halo-halo?
Oo.
Saan?
Malapit lang dyan.
Okay. Masushoot ba? Manlilibre ba tayong halo-halo? Ay!
Hey!
Libre natin sila ng halo-halo, guys! In 3, 2, 1. At ayun na nga, at nagtanong na nga ako dito sa bahay kung sino pa ang mga may gusto ng halo-halo. Tinanong ko sila kung gusto nila para masabay na namin sila sa pagbili ng halo-halo. Malapit lang naman yung bilihan ng halo-halo dito sa amin, guys. Walking distance lang, mga 157 na steps lang. So ayan, nandito na nga kami. Nandiyan pa yung kalaro ni Duday at kaklase din niya ata yan. So ayan na yung halo-halo. You know? So ayan, sinisimulan na nga lagyan ng mga sangkap ang ating halo-halo. Lima yung binili ko, guys, para syempre lima yung nag-request eh. So ayan, nilalagyan na ng mga sago-sago. At syempre, ito yung yelo, no? Ang galing, no? Ang bilis na lang. Hindi na kinakadkad, hindi na mano-mano. Tapos ayan, nilagyan ng gulaman ba yan? Syempre, may gulaman. Halo-halo yan eh. And boom!